So ayun guys, magandang hapon po sa lahat at nandito na naman kami sa labas ng aming bahay. Kasama ko yung aking nanay. Ayan o. Dahil pupunta kami doon sa pinagulingan ng mga kapatid ko. Dahil kukunin namin yung mga pwede pang panggatong na uling. Kasi nga sayang yon, pwede pang ano yun guys, magamit sa pagluluto. So tara guys, samahan ninyo kami. So yun nga pala guys, sa mga hindi pa nakakaalam, eh, nandito ako ngayon sa probinsya namin sa Pangasinan dahil umuwi ako dito dahil meron akong importanteng dapat gawin. So yun nga guys, yung aming bahay na pinapagawa. So kaninang umaga nakabili na ako ng materyales, nakabili ng yero, tsaka ano pa yung iba. Nakabili ako ng lababo, yung stainless, at saka yung ano guys, bumili na rin ako ng inidoro. Pasintabi po dyan sa mga kumakain. <laughs> Yung bowl na inidoro po yung binili ko kanina. So by sa ano pa po ba? Sa Lunes pa nila ano yon, uumpisahan paggagawa doon sa bahay namin kasi nga ngayong hapon lang tumigil yung ulan. Dahil simula nang umuwi ako dito, ano, tumitigil naman mga 2 oras, 3 oras itigil, tapos mamaya naman ulan na naman siya. So ayun, hindi matuloy-tuloy yung paggagawa ng bahay kasi nga aakyat, may aakyat sila at saka sa bababa. So maulan, wala silang masisilungan. So ayaw nilang gumawa ng ganon, baka may posibilidad na doon sa apakan nila madulas. So disgrasyang abot, kaya sa Lunes na lang daw. Baka siguro hindi na to uulan. So kasi nga guys, hanggang ngayon signal number 2 pa rin tayo dito. Hindi na, wala na yata no. Kahapon lang no. 3 araw lang yon.
Oo, dalawang araw.
2 araw lang yung ano, signal na number 2 dito sa amin pala guys. Eh, tinanong ko ayun yung kapatid ko naman. So ayun guys, eh, kukuha nga kami ng ano, ng uling.
Wala na.
Ba't wala nang kumuha doon? Sabi nila kukuha daw tayo ng uling ngayon. Eh, nasan si Jay? Akala ko naman kung mamumulot kami ng maliliit na yung uling na natira nila. Yung pala, kukuha sila ng mga bote at saka mga plastic dito sa may sementeryo. Ano, sasama ka rin dyan?
Oo.
Ha?
Oo.
Nako, wag na. <laughs> So ayun guys.
Tumunay, ako ini.
Ay nako. Ay. Kakatakot naman to dito. Oh, tingnan nyo na yun guys, labasan ng bahay namin, sementeryo na. Ayan oh.
Wala.
Kala ko kasi mamumulot tayo ng tawag nun, uling. Tapos dito naman ang punta nyo.
Ito oh. Ganito guys, yung pinupulot nila. So ayan oh. <laughs> Bote. Pang ano daw nila, pang tenda. Ayun oh, papakilo daw nila. Uy, nakakatakot naman dito guys. Nakakatakot naman, ayun oh. Uy.
May tupi-tuping kabaong doon.
Tabi-tabi po, ha? Tabi-tabi po, tabi-tabi. Uy, saan? Nakakatakot naman to. Uy, hintayin niyo ako. May bata pa ito dito. Uy. Uy. Saan na kayo? Meron doon eh. <laughs> Ay, nanay ko. Kumukuha sila, namumulot sila ng mga bote. Tsaka yung mga plastic. Na-prank yata ako. Di ba sabi nila kukuha ng uling eh. Hindi naman pala. Ayun. <laughs> Tingnan nyo naman guys. Saan? Hoy, nangunguha ka naman kandila dyan. Magtabi-tabi kayo. Ay, may butas dito. Kakatakot. Uy, yan guys oh. Ano? Uy, ayoko dyan eh. <laughs> Ayoko dyan, ayoko dyan. Butas yung ano, yung bahay ng ano patay. Kakatakot naman. Saan? Ay, yung ano. Tabi-tabi po, tabi-tabi. Doon oh, meron doon oh, yung iniwan ni ano, yung iniwan mo doon.
Mamaya na, tababalikan ko.
Ano kukuha doon? Mga kasabi niyo, kukuha ng ano, uling. Uy! Takot naman dito guys. Papunta na naman kami dito. Ayun yung mga kasama ko, namumulot guys. <laughs> Nakatakot naman. Hindi ko, may kumakagat na sa paa ko. May kumakagat na. Uy!
Hindi naman yung kabaong.
Ha?
Kabaong. Dapat ang magtutulan dyan.
Asaan? Nasa labas? Psst, uy, nasa labas? Ay! Ay, ayoko yan. Ayoko.
Wala na naman ng ano yan. Sa ano na, sumingaw na lahat ng kabuuan.
Eh, kahit na. Uy, kakatakot yan. May nakita ako dun, guys. Uy, hintayin niyo ako. Uy! Ay, ako. Uy, nakatakot naman, guys. Saan? Baka yun yung nanggaling dyan. May nakita. Uy, tabi-tabi po. May nakita kasi yung ano, guys. Yan si Jim. Uy, samahan mo nga ako. Tignan nga natin. Baka dyan yung buton. Tabi-tabi po. Ayun, guys, oh. Uy, puti. Uy, nakakatakot. Baka may laman yan. Ayun, oh, guys, oh. Wow! Ayun, guys, oh. Ayaw ko na, ayaw ko na. Nakatakot naman yun. Baka may laman pa yun, eh. Uy, tabi-tabi po. Ay. Pasintabi po, pasintabi po sa mga nanonood. Ay.
Uy, uy. Ang ginagawa mo dyan, buddy? Istoy. Kasama ka pang aso ka. Sabi niyo kasi kukuha ng uling tapos napunta kayo dito sa sementeryo.
Siyempre, it's a prank.
It's a prank. Si nanay may dala-dalang ano. You know, may bagong ano dyan, oh. Ha? Ano may dyan? Uy, namumulot ka dyan, ah. Baka iba yung makita mo dyan, ah. Uy, <laughs> nangunguha ka dyan, ah. Uy. Kanino to?
Yan nga yung sinasabi ko sa'yo.
Kay Lulo?
Kay
Bakit wala nang ano?
Wala yung cement.
Pero may kabaong pa dyan.
Takula.
Nasaan yung kabaong niyan? Ha? Ah, wala na. Malinis na? Malinis na. Yung kay Lola, yung puntod ng aming Lola, guys. Ayun, oh.
Kakiminto la.
Hoy, saan pa kayo pupunta? Sabi niyo kukuha ng uli, ay ng uling, tapos dito naman pala kayo napunta.
Ito po mo.
Oh, saan kayo pupunta? Oy, antayin niyo ako. Ayan. Baka may lumabas na multo dito. Ayan, tabi-tabi po. Ayun guys, yung ano, mamumulot sana kami ng uling na yung kahit maliliit para magamit sa pagluluto. Iba yung aming napuntahan, iba yung napuntahan nila. Kaya ako sumunod. Yung pala namulot ng ano, kalakal dito sa sementeryo. Uy, uy, saan na kayo? Ang laki ng ano to, baliti oh, akasya. Ang laki ng akasya guys. Ano? Oh. Tabi-tabi po. Uy, hintayin niyo ako.
Takula, linis na pala yung isang kain niyo.
Malinis na. Ano guys, oh.
Alisin nga sa nang kinamasutok yan natin, malinis na.
Kahit na. Nakakatakot pa rin pumunta dito kahit araw.
Dila ah. Dila ah, linis nga sa nang
Bahala kayo dyan. Ano na?
Labay mo pa kanina kuya ito tubo.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Ay,
Ayoko, ayoko.
andi, dyan talaga tayo.
Ay, bahala ka dyan.
Di ba dito kuya eh?
Ha?
Nasaan?
Ayun oh, may nakalagay dyan na ano oh.
May wali santa.
Hindi yan oh, yung ano, yung ano na hindi.
Anong satan?
Ano tawag dyan na nakremate, ayun oh.
Di man ini.
Ayun guys oh. Uy, kala ko may multo. Hindi ko naman. Ayun oh. Dyan sa ilalim dyan guys oh, sinasabi ko. Merong ano dyan. Ayan oh, guys, yung tinuturo ko dyan guys. May cremate. Nakakatakot naman yung sinasabi.
Di ba? Di man ini.
Saan?
Ay, ayaw ko. Ulo na ata yun eh.
Ulit tuktok.
Ay, kakatakot. Sino naglagay dyan?
Oo nga, baka may irarami.
Ay, pasintabi po. Oy, Jay, anong gagawin mo dyan? Uy.
May buhok pa, uwa. Ay, wala ang tutan.
Eh, kahit na. Kakatakot naman guys. Ayun oh. Ayun guys, nakakatakot dun oh. Uy, tara na. Tara na, tara na. Ayun oh, yung nakabalot dun sa puti na, ano, sako ba yun o plastic?
Sa ako may buhok.
Tapos may buhok pa yung bungo. Uy, grabe naman kakatakot niyan. Ayoko na. Tara na, punta na tayo kanila tatay doon.
Walang darang ka na doon.
Oh, doon, oh, doon sa dulo. Tara na.
Doon. Ano matataktak?
Kahit taga rito ako guys, sa amin, malapit yung sementeryo dito sa bahay namin. Pero hanggang December na kami dyan. Tapos, by January, nandun na kami sa kabila, doon sa pinapatayo naming bahay na maliit lang, yung sakto lang sa amin. So, doon na kami mag-New Year yan, panigurado.
Uy, wadya ira ay.
Kasi hanggang ano na lang, pagkatapos ng Pasko, hoy, palaka, palaka! <laughs> Takot na takot yun. Takot na takot guys yung kapatid ko, nakikita ng palaka. Ayun na, ayun na. So, ayun nga guys, hanggang December na lang kami dyan sa, ano, kinakatirikan ng bahay namin. Maglilipat na kami.
Aba, malinis.
No, malayo na kami dito.
Aba, malinis lang.
So, ang linis dito ngayon guys sa sementeryo namin.
Alon si mama.
Kung hindi pa binagyo, hindi pa ito malilinis.
Talaga.
No?
Kailan lang yan nalinis?
Yung pusa. Duara. Ni manini.
Uy, may pusang dalawa oh. Ayan, may pusa. Ay, wag yan ang tawagin. Baka mamaya sumama pa yan dyan sa bahay.
Hindi. Pupunta nga sa bahay. Hindi naman siguro.
Dalawa lang sila dito.
Ito na punta.
Naghahanap sila ng pagkain.
Oo.
Kuning! So, ayun guys oh. Guys, may pusa. Ayun oh. Ayun guys.
Kano?
Oh.
Pusa ng Kamposanto.
Pusa ng ano yan, sementeryo dito guys.
Cemetery.
Dalawa yan sila.
Bait.
Ayan, nanay.
Oo, ayan.
Tapos yung nandun sa kabila. Saan na yun?
Ayan ay. Oh, ayan o.
Ayun oh. Ayun guys.
Atan maatapitan.
Ayun. Yan yung anak niya.
Oo.
Anak niya. Dalawa lang sila nakatira dito sa sementeryo. Kaso nakakatakot guys. <laughs> Ayun oh. Nakakatakot naman.
Hindi kayo sasabihin.
Tara. Uy, maiwan na kayo dyan. Hey. <laughs> Uy, buddy, huwag mo nabulin yung pusa. Nagulat, <laughs> nagulat, nagulat eh. <laughs> Halika na, buddy.
Pati ako napasama dito guys. Naghahanap na lang ng bote. Ito, na ano ng ano. Oh?
Sabi na nga, eh, malinis na oh.
Malinis na talaga. Saan saan? Yung nanay ko guys, nandoon sa baba, kumukuha din. Wala na kayo mapulot kasi nilinis na nila.
Wala na, minsan na.
Ano gagawin nyo dyan? Ibenta nyo?
Iti ko na ito.
Uy, may nabuksan na naman doon, oh. Na ano, nicho.
Ayun nga, yun yung sinasabi nila Kuya Bulog na kumakatas.
Ngik, kumakatas na? Bakit sabi nila kumakatas?
Kaya nga.
Kakatakot naman dyan. Siya na si, ano eh. Nay, huwag ka nang pumunta dyan. No? Hoy, madulas. Yung dalawa naman nandun, oh. Ayun, si Buddy, inahabol yung pusa. Oh, nakakatakot yan guys. Oh, may ano dun, oh. Bukas na, ano? Nicho. Uy, hintayin nyo ako. Ay, may nagsinso dito. Ba't may tubig to dito tayo? Ibig sabihin, buhay na ano to? Buhay na bukal? Sa gitna ng sementeryo? Kakatakot naman guys. Tignan nyo naman, oh. Ang linaw ng tubig. Ayan, oh. Doon, oh. Doon ang galing sa dulo. Ayun, oh. Ang linaw ng tubig, oh. Ayun yung mga pusa guys, oh. Ayun, oh. Sumasama. Ayun sila. May bukas na nicho pa dyan tayo. Ayun, oh. Bukas na nicho. Ayun, oh, bukas. May bag pa doon, oh. Bukas na nicho na naman guys. Ano bukas? Dito ako sa taas. Doon ako dumaan sa taas guys. Asan na sila? Ayun, nasa baba na. Tara na.